Kung may camera.
O, katulad yan, o, ayan, o.
Alin, alin? Oh.
O, bigat sibo yan, o, ayan, o, o.
Ayun. Siya nga ano.
Kita mo, o.
Laki.
Ay, yung ano yun?
Yan ang
Ay, oh.
Ayun.
sibo, mamsa. O, kala mo nagbubulaan ako, ha.
Ayun oh.
O. Nakita ko kanina, ando sa unahan, pero ngayon andyan.
Laki ng isda ano.
O.
Yung natalo na yun?
Yung natalon, yun yung kinakain. Malaking isda ang kumakain dyan.
Ano yung mga nakalutang na yun?
Ay, ay di mga bunot yan.
<laughs>
Ay, akala ko yung ano. Yung, lam yung ano ng lambat.
Kanina umaga pa yan yung, yung gumaganon. Dito kanina, pagdating ko dyan, andyan. Tapos doon, doon. O, ngayon ba kayo, kita ninyo. May nakita ko doon sa unahan kanina, eh, tapos ngayon nakita ninyo dyan. O.
Gandang hulihin yun.
<clears throat> Ngayon sibo yun, oh, sibo.
Ganyan.
Ah, malaki.
Mamsa ang tawag doon, yung malaking sibo.
Nga habol ay.
Puntahan natin yun doon, habulin mo.
Ha?
Habulin mo.
Habulin ko? Oh, bukas na, at ako malambat ako bukas.
Ayun yata oh.
Bueno.
Ano yun?
Yun na yata eh.
Pinalutang.
Alin?
Pinalutang.
Eh,
Bunot na yata eh.
Bunot yun.
bunot yan. Ibig sabihin, basura yan.
Akala ko nga ayun yun.
Katulad dito, mga nakalutang na yan, yan, maiitim na yan. Basura yan, galing sa baha.
Di may mga kumakain dito, mga lamog.
Basta, makita mo man kung may sinisibo, may gayon, eh, yun.
Ano? Kaya pa? Bibili ka ba tinapay?
Pandesal.
So tasty.
Ay, pandesal.
Tapos yung pandikuko, wala nang tigpipiso na ay.
Wala pa yung tinagong na malamig.
Aray.
Wala nang tigpipiso pati.
Ano?
Kaya pala sarado sa inyo,
<laughs>
<laughs> Ito sayawan.
ano?
Ay, nagpunta ka, nagpunta kayo doon?
Yan na yata yung binili mo nun, ah.
Na ano?
Tao po!
Nang tayo magkakasama.
Ah, oo nga. Ba ano?
<laughs> Nali namiss ang maglina.
Pare mo Jason, aba ano?
<laughs> Ah,
Habang nagagawa, hindi magpatugtog. Sinimba namin yung dito si ano?
ha? Cebu na?
Ay, blackout yata ngayon maghapon na eh.
Oo. Saan dito?
Paano nga pala yung pag black, black out pa?
Sino magpapagawa?
Ay, nagtutugtog pala.
Ay, nagtutugtog. Sino ba magpapano ng ano? Wifi? Sino magpapakabit?
Si Lajuan. Kailan daw dating nila?
Ay, dito? Saan? Oh, wow! Magpapa-wifi na.
Naandyan na yung ibang ano nakakabit na.
Sino papakabit wifi?
Sila Ate Joanne.
Ano?
Sana all!
Ano?
Pero pinatuyo niya nakakabit.
Ay, ngayon, meron.
Kami yan!
Oo nga, mag may wifi yan na.
Ay, meron na ngayon.
Waway sa inyo.
Piso wifi ba?
Hindi.
Wifi talaga.
Talagang wifi lang nila.
Ah, akala ko piso wifi. Hindi. Laki din ang kita sa ganyan.
Ano, kay Kuya Daniel.
Ang aking rin nalila ng
Ah, pasaway daw pag nakita mo ang dulo ko. Lagi nila kaayos sila noon. Tingnan mo ngayon, paano na hinalukay na ano nila.
Sayang kasi yung ano ah. Mga kondisyon ko.
Ay, yung ano, nakuha mo.
Ayun.
Alin?
Oh,
Sa dibdib ko.
andun, kakakaba ka naman eh.
Para kung wala dito ay.
Ah, dito.
Ikakabit na ngayon.
Oo, ngayon pala.
Aba.
Saan ko galing mamo? Yun lang, yung ito. Ako.
Tao po.
Ayun, ang lola mo.
Ay! Ay, ilan lang.
Ano? Musta?
Ano ba naman ito ay? Wala, may sitaw din dyan.
Wala yung problema.
Ano po?
May meron.
Ayan, sige, sige.
Ayan, sige.
Kain ka na?